Uy, dumating na pala yung parcel ko. Yan. Binili ko to sa ano. Pero may damage yung ano. Sana walang ano, sana kompleto siya. May damage siya oh. Mm. Ayan. May damage. Unboxing natin. I-flex ko sa inyo guys. Uy. Bago ko i-flex yung ano, yung bago ko i-flex yung parcel ko, ayan. Magtitimpla muna ako ng kape. Kape tayo mga anong oras na ngayon? Alas tres. Kape-kape. Coffee is life. Bumili pala ako ng kape. Kasi doon sa Lucky Plaza, na naubusan sila ng Tokyo. Tokyo ba yun? Oo. Yung sikat ngayon na diet thing eh, coffee. Ayan. So, itry ko to. Try ko to kung matatanggal niya yung belly fat. <laughs> Na-try ko na this morning. Gusto ko talagang ma, ano, ma detox yung tiyan ko. Kasi alam kong, ano, madami ng dumi na hindi natatanggal. Kaya, so, kaya try ko to. Siguro maubos ko to ng ano, try kong twice a day. Yan. <laughs> Timpla muna. Ayan. Pangalawa na to. Numpisahan ko kaninang umaga. So, nagbawas naman ako. Naibawas ko yung ano, pangalawang bawas na. Every morning naman talaga ako nagbabawas. Pasintabi po sa mga kumakain. So, mga, ah, gusto kong tanggalin yung mga dumi na hindi na ilalabas. Kasi, feeling ko hindi ko pa na, na, hindi ko na ilalabas lahat. So, yun guys. Ganito kasi yung tiyan ko ngayon.
It's the motherfucking D O double G.
Pinaparang baboy na guys. <laughs> Ay. Tumatanda, tumataba. Oh. Diba? So, i-flex ko sa inyo yung in-order ko sa TikTok. Uh, <clears throat> sumali kasi ako sa mga live-live. Live ni Jolene. Hi, Jolene! Kung mapanood mo tong video ko, nasa akin na yung mga gamit mo. <laughs> Ito oh. May damage siya oh. Mm. Order ko pa to last week. Guys, itong mga tinda niyang to, mga ginamit lang niya one time, yung iba, ano, yung mga tinitinda niya, mga bago, hindi pa niya ginamit. Nagbabawas lang siya ng ano, ng mga gamit sa dinami-dami ng gamit sa bahay. So, nagustuhan ko to, oh, guys. Kasi, Itong bag niyang to, ang cute. <laughs> Kasya siguro yung cellphone ko dito. Kasya kaya? Ang cute niya. Good condition pa naman siya, oh. Tingin sa loob. Mm. Mga hindi niya ginagamit. Ayan, ibinibinta niya. Ito parang three dollars to eh. Oo, three dollars siya. Wala kasi akong makitang mga ganitong bag sa ano, sa ukay-ukayan sa Lucky Plaza. Eh, nung linggo, nag-ukay-ukay na naman ako. Nagpa-ukay-ukay ako ng tatlo. three for ten. So, yan. O, diba? Tapos ito pa, oh. Mm. Punta ng market. Kapag marami kang pera, pera oh, di ang dami, ang dami mong ano, um, paglagyan. Tapos ito, nagustuhan ko din. Kasi, cute siya. Bobo. <laughs> Tatakpan niya naman to, bobo. Hmm. Ay! Tapos ito, bago pa siya, oh. Grabe, ang daming man, ang daming mga nagmamine kasi mga bago pa, hindi niya ginagamit. Hindi naman siya kamahalan. So, ito na i-expand to eh. Bagpak, bagpak, bagpak ata to. Oh, di ba? Pang travel. Hmm. Uy, ganyan siya guys, oh. Hmm. Bago pa siya. Amoy bago. Tapos may paganyan siya, may pag-ilagay mong something sa loob. Ay, bongga. Uy, ang ganda. Pwedeng, pwede, pwede ding belt bag. Pwede, pwede din itong i-ano. Ganyan siya, oh. Ganyan siya, oh. Hmm. Ganito din pag na-fold. Tapos, ay, hmm. Parang two dollars to eh. So, so next. Yan. Ito, pwedeng pang, ano, pang trabaho. Dito sa loob ng bahay. Pati din to. Ang lambot ng ano niya. Kaya dalawa na lang kinuha ko. Tapos ito din. Parang sana kasya sa akin to. Oh, ito kasya sa akin pero yung yellow hindi yan kasya. Trinay ko na. Ito kasya to. Oh, ito. fifty cents. Yan. Ito din, kinuha ko to para, alam mo yun, pag punta sa N T U C, sa market, oh, di ba? Tapos ito, oh, from, from Shein, two dollar ata, ay one dollar. one dollar siya. Tapos may pakuko si Madam. Ay, ma-, may, may pa-freeze and dye. Ayan. Ay, moisturizing, baking powder, deep cleaning foam. Oh, ito panghugas ng mukha. Moisturizing.
Ito lotion, mga kineme, ano, ewan ko kung anong mga to. Pero free siya. Ito pang mukha. Free ang mga to. Tapos, ay, ito yung pants. Ito yung jogging, ano, jogging. Ito, maganda to pag ano, ilabas ko yung aso pag ano, mainit. So, ayan. Hay, nako. Nakagastos Inday. So, ayan lahat, guys. Mga adik nag-online dyan. Huwag niyo akong tularan. <laughs> Iwas na nga ako sa mga ganito. Instead na allowance. So, ayan, guys. Thank you for watching and shout out to everyone. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta palagi at sa mga ano nanonood sa mga video ko, mga boring na video. <laughs> I try to improve my video, guys. So, ayan, please don't skip the ads. See you on my next vlog. Bye!